Breaking news! Isa sa mga drug cases ni dating Senadora Leila de Lima ay muling ibinalik ng Court of Appeals sa Muntinlupa Regional Trial Court, Branch two zero four. Bakit kaya? Ayon sa Court of Appeals, hindi raw malinaw ang naging basehan ng judge para absweltuhin si De Lima. Pero giit naman ng kampo ni De Lima, lahat ng kailangan ng korte ay nasa records ng kaso. May dalawang libo't dalawamput tatlo, pinawalang sala si dating Senadora Leila de Lima ng Muntinlupa R T C Branch dalawang daan at apat sa kasong paglabag sa R A siyam na raan at animnapu't lima o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act. Ang kaso ay may kaugnayan umano sa diumano'y drug trade sa loob ng bilibid noong siya ay kalihim ng D O J. Inakusahan si De Lima na tumanggap ng sampung milyong piso mula sa kalakalan ng droga para pondohan ang kanyang two thousand twelve senatorial campaign. Isa sa mga testigo laban sa kanya, si dating Bukor O I C Rafael Ragos. Pero binawi ni Ragos ang kanyang testimonya. Ayon sa kanya, napilitan lang daw siyang magsinungaling dahil sa pananakot. Ito ang naging susi sa desisyon ng korte para i-acquit si De Lima at ang kanyang aide na si Ronnie Dayan. Hulyo dalawang libo dalawamput tatlo, pinagtibay ng R T C ang kanilang pag-abswelto. Setyembre dalawang libo dalawamput tatlo, naghain ng petisyon ang Office of the Solicitor General sa Court of Appeals. At ngayon, may desisyon na. Ayon sa ikawalong dibisyon ng C A, ibinalik ang kaso sa Muntinlupa R T C. Sinabi nilang hindi sapat ang paliwanag ng R T C. Kulang daw sa detalye kung alin sa mga pahayag ni Ragos ang binawi at paano ito nakaapekto sa kabuuang kaso. Hindi raw ito maituturing na double jeopardy dahil invalid umano ang acquittal sa simula pa lang. Tinawag ni De Lima na katakataka ang desisyon ng C A. Aniya, lahat ng sagot ng korte ay makikita sa case records. Pero nanindigan siya, iaapela nila ang desisyon kahit umabot pa sa Korte Suprema. Nilinaw ni De Lima na hindi ito nangangahulugang na baliktad na ang kanyang acquittal. Ayon sa kanya, pinapaayos lang daw ang wording ng desisyon. Si isang bagay na sa tingin nila ay hindi na kailangan. Ito ang TrendWatch P H, dala ang mga maiinit na balita na hindi mo dapat palampasin. Don't forget to like, share, and subscribe para